Pinaghahandaan na ng Rotary Club of Manila o RCM ang komemorasyon ng 105th founding anniversary nito sa June 1, 2024. Ito ang inihayag ni Rotary Club of Manila President Rafi Alunan sa ginanap na 24th Weekly Membership Meeting ng RCM. Inihayag ni Alunan na ang RCM ang kinikilalang pinakaunang Rotary hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa buong Asia. Kaya naman makabuluhan aniya ang okasyon dahil komemorasyon ito ng footprints ng Rotary Club of Manila na unang itinatag at sinuportahan ng Rotary Club of Seattle. Makasaysayan ani Alunan ang magaganap na 105th anniversary dahil kanilang iimbitahan ang mga miyembro ng Centennial Clubs ng Rotary International.
The Rotary Club of Manila will celebrate or commemorate the 105th anniversary of its founding on June 1, 2024. 105 years ago, we were chartered by the Rotary Club of Seattle. And Rotary Club of Manila was not only the first club in Manila or in the Philippines, but the first club in Asia. So this 105th anniversary basically commemorates the Rotary footprint, the first Rotary footprint in Asia. No? So it's going to be a big event because the Rotary Club of Manila will be inviting members of the Centennial Clubs of Rotary International.
Kabilang din sa mga imbitado ang mga sister club ng RCM mula Bangkok, Hong Kong, Japan, Taipei, South Korea at Singapore kasama na ang dalawang daughter club sa loob ng bansa. Inaasahang dadalo din dito ang mga lider ng Rotary International at ang kanilang kinabibilangan na distrito na District 3810. Naniniwala si dating DILG at former Tourism Secretary Alunan na magriresulta ito sa mas marami pang kolaborasyon at proyekto para sa lahat ng Rotary Club sa buong Asia. Mayroon na aniya silang isinagawang pagpupulong na bahagi ng paghahanda para sa nalalapit na anibersaryo ng RCM.
We look forward to that. We started the planning. Our first meeting was yesterday. We're still putting things together, but we're off to a good start.
Samantala, present sa ginanap na 24th Weekly Membership Meeting ng Rotary Club of Manila, si Thailand Ambassador Trul Traisorat. Inihayag ni Ambassador Traisorat na umaasa siyang magkakaroon ng magandang ugnayan ng RCM at ang Thailand government upang higit pang maisulong ang mga proyektong pang-ekonomiya na makatutulong sa tuloy-tuloy na pag-unlad ng dalawang bansa. Ito si Patrol 17 Chopel Peleño para sa himpilang may tarong lakas, DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.